Araw po, mga kabatang. Problema ba lagi ang kuryente dinhi sa atin sa lalawigan ng Batangas? Yes, of course. Dahil nga po sa isang buwan, tatlong beses mag-brown out at depende sitwasyon ng panahon ng brown out dinhi ho sa probinsya natin sa Batangas.
Sitwasyon.
Ngayon ho, problema dahil nga ho, pag ang kuryente ang ginagamit ho natin, una, apektado sa isang paglugi sa isang araw ang negosyo. Good news, mga kabatang! Ang ating problema sa kuryente ngayon ho, sagot ngayon ni More Power. Ang More Power ay isa sa provider ng kuryente na handang tumulong sa atin na hindi ho tayo ika nga ho pabayaan. At mura pa ang singil ng kuryente. Mabilis kausap at maayos ang serbisyo. Hindi ho gaya din ho sa atin sa Batangas ang mga problema ng mga kandalawit ng mga kuryente, mga cable, mga wire. Din ho sa Iloilo, ibang sistema. Sa Bohol, sa Negros, nagagawa ho ng More Power. The best ang kanilang serbisyo. Kaya nga po, very satisfied ang ating mga kababayan doon sa Visayas. Mag-more power ka na!